Nauwi sa kaguluhan ang pagmamatigas ng mga residente ng isang barangay sa lungsod ng Davao laban sa demolisyon sa kanilang lugar. Pasintabi ulit sa mga nag-aapunan ngayon. Maliban po sa mga bote, naghagis din umano ang ilang residente ng dumi ng tao na nakalagay sa plastic na bag. Nakatutok si John Paul Seniel ng G M A Davao.
Nauwi sa batuhan ang demolisyon sa North San Juan Compound, Barangay Centro Agdao, Davao City, kaninang umaga. Nagmatigas ang mga residente kahit naglabas na ng kautusan ng korte at sinabing isa itong pribadong lupa. Maaga pa lang, nagbarikada na ang mga residente. Ang ilan, naghanda pa ng bote at dumi ng tao na inilagay sa plastic bag. Pagdating ng demolition team at mga pulis sa lugar, nagkagulo na. Mas uminit ang pangyayari nang tanggalin ng demolition team ang watawat ng M N L F na pag-aari raw ng mga residente sa lugar.
Mag-negotiate muna. Uh. Dahil may mga loopholes o ano yon kasi hindi naman tayo abogado. Uh. So sinabi ko doon sa kabila, sa sheriff,
Di naman natinag ang demolition team. May rumisponde ring tauhan ng SWAT, Task Force Davao at mga bumbero. Natapos ang gulo ng tuluyang mapalibutan ng mga pulis ang mga residente. Sugatan ang isang residente, anim naman ang inaresto, kabilang ang dalawang minor de edad. Ayon sa kapitan ng barangay, mas mainam daw kung rerespetuhin na lang ng mga residente ang court order.
I choose not to go there tungod kay that is the final execution of the writ of demolition. Maluoy ko sa mga tao.
Nangako naman ang City Social Services and Development Office ng Davao na tutulungan ang mahigit tatlumpung pamilyang nawala ng tirahan. John Paul Seniel, nakatutok, twenty-four oras.